Billion po.
Opo, kwento nung, narinig po namin sa television, sinasabi niyo sa interview niyo eh, dahil tinanong kayo kung anong naging gateway para gumanda ang buhay niyo, sabi niyo kayo hindi naman nakakaangat nung araw. At tapos sabi ninyo ay noong DPWH na kami. Yun po yung sagot ninyo eh. So, at tinanong kung magkano, at sabi niyo bilyon. Kailan po itong unang bilyon na kumita kayo sa DPWH?
For the knowledge of everyone, so St. Gerard, Alpha and Omega, we have been in the construction business for 23 years. So I would presume na in the 23 years, pwede naman siguro kami po kumita. Yung billion, when I said DPWH, because prior to that, we were in local government. So ang hirap makasingil sa local government. They spliced the video that was taken of me and just mentioned the DPWH. So, contractor na po kami for 23 years.
Saan nyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars? Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Samantalang, ilan yung luxury cars mo?
Nasa 28 po.
28 lang. Ano ito mga ito?
Yes.
Rolls Royce, Ferrari, Oh, ano yung mga luxury cars?
I don't have a Ferrari.
Lamborghini?
Wala.
Saan binili? Saan binili? Sagutin mo na.
Saan mo binili?
Sa dealer po.
Sino dealer? Dito, local? Local dealer o sa abroad?
Free Bell Enterprises tsaka yung isa Auto Art.
Dito, sa Pilipinas?
Yes po.
Hindi ka nag-import?
No po.
Saan nyo gagamitin yung 28 kotse na luxury cars?
Well, collection.
Araw-araw, gusto mo magpalit ng kotse?
No, I have four kids that use it all the time for them to be taken to school.
Oh, four kids lang. O, di, bigyan mo tig-isa, pero 20, ilan yun? 20 ka mo? 28?
28, opo.
My God. And you bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be